Tapos may gusto akong skin.
Anong gusto mo yung skin? Ano yan?
Tapos pupunta tayong L skin. Tagal ko na kasing di nag-ML.
Tapos,
Tapos gusto ko nitong si ano, Chang'e.
eh, yan.
Ayan o, tingnan mo ang cute niya, love oh.
Gusto mo niyan? Magkano ba yan?
Ano siya? Naka-sale nga eh. So dapat bilhin na natin baka mawala pa yung sale.
Ah, naka-sale. Magkano yan? 879. Kukunin natin yan.
879.
Maglalaro tayo ng PHLWIN. <laughs> Yan guys, para makuha natin yung skin, kailangan natin maglaro ng PHLWIN. So dito tayo magtataya. Yan. Magtataya tayo dito ng 100, ha? Sa Mines, bet. 1, 2, 3, 3, 4.
Huwag kasi mabilis masyado.
Oh, cash out. Meron na tayong isa. Isa pa. Gogi, sayang yun. Oh. 1, 2, saan pa? 3. Dito yan, oh. 4. Cash out ulit. So, ganun lang kadali, guys. Bibili na natin yung skin ni Chang'e. Ha?
Kulang pa.
Ay, kulang pa ba? Sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Isa pa. 1, 2, 3. Last one. 4. Oh, cash out. Yun. Meron na. Okay na. So, bibili na natin yung skin na Chang'e.
Eh, tama, tama.
Kasi naka, ano na tayo? 600. Ayan. So, ayun guys, meron na tayo dito 1,100 na diamonds. Galing lang yan kay PHLWIN. So, sige na, bilhin mo na, love. Yung gusto mong skin.
Sige, dalawa.
Ayan. Wow. Marunong ka ba niyan?
Pakitaan kita.
Oh, sige, bilhin mo na. Pindutin mo na. Bye! Baka mawala pa yung dias mo. Ako bibili niyan.
May coupon tayo dito. Use coupon 20.
Yan. Use diamonds. Yan. Nakabili kami ng skin, guys. Kung gusto nyo matry, nasa comment ko yung link, ha? Para may pambili din kayo ng skin. Yan.